Ayan din pinagtatakahan ko kasi bakit niyo ibebenta yung account niyo sa ibang tao? Hahayaan niyo na yung account niyo gagamitin nila sa kalokohan? And once you download the account or i-log in niyo yun sa ibang account, hihingan kayo ng face authentication. So, in short, hindi na na magagamit yung pang-live. Nahirapan din sila nun sa pag-cash out kasi kailangan nila ng face authentication. So, ano nga bang purpose? Bakit nila bibilhin yung account ninyo? Siyempre, pang-scam nila, diba? Another thing is, kadalasan ng mga naloloko or kaya na-hack yung account, kesyo na-hack nga daw yung Facebook nila, yung mga ututo. Ayan, yung mga akala nila mabebenta nila yung account nila. Kasi napakadaling gumawa ng account. Ako mismo gagawa ko ng sarili kong account. Bakit ako gagamit ng ibang tao, di ba? Syunga ka ba? Yung mga iba kasi hindi nag-iisip. Like, most of the agents is complaining sa WhatsApp group chat nila na yung host ko po is na-hack yung account like that. So, tatanungin namin paano. Tapos malaman namin bandang huli, binenta pala yung account daw. Tapos, hindi naman pala nabenta yung account. Kinuha lang yung login method. Tapos, nasama pa minsan yung mga social media accounts nila. Diba? Kasyunga. So, talaga mag-iisip talaga tayo kung bakit nga ba nagkakaroon ng mga user na ginagamit yung account nila kasi nga, kasalanan nyo. Hmm? Kasalanan nyo kung bakit kayo na-hack. Yung iba, sisi pa kay Poppolive, bobo ka. Ikaw ba, bibigay mo yung account mo sa ibang tao? Bebenta mo? Diba? Mag-isip ka nga. Yan, kagaya niyan, yung mga nagpo-post na bibili daw sila ng account like that. Diyos ko, day, ka nagpapaniwala dyan. Alam nyo, kaya ganito ako magsalita kasi I don't want to sugarcoat you guys. Mas maganda talaga sa inyo nire-real talk kasi baka mamaya may madaanan dito na, alam nyo yun, mga uto-uto. So, maliwanagan na kagad kayo. And tandaan ninyo, huwag niyong saluhin ng bala na hindi para sa inyo. Kung masaktan man kayo sa salita ko, eh, problema nyo na yun. Ang gusto ko kasing ipunto dito sa video na to is maunawaan ninyo yung mga cause at yung mga reasons kung bakit nga ba may mga ganong tao na bumibili. In short, huwag kang uto-uto. Yun yung punto ng video na to. So, kung hindi pa kayo napapanood ng aking live, I'm doing live every nine p m by Tuesday hanggang Sunday. I repeat, huwag kang uto-uto. And you can follow me on my other social media accounts. Just search Tita Lyka.